Panginoon, aking Diyos at aking Ama, sa sandaling ito ay lumalapit ako sa iyong harapan na may bukas na puso, na may kaluluwang sumuko, na may pananampalatayang nagliliwanag. Dahil alam kong ikaw ang Diyos na makakagawa ng lahat ng bagay. Ang Diyos na nagpoprotekta, ang Diyos na nagpapalaya, ang Diyos na nagpapanatili. Mahal na Ama, dinadakila ka namin sa sandaling ito. Ikaw ang aming kanlungan, ang aming lakas. Isang handang saklolo sa panahon ng kagipitan. At gaya ng sinasabi ng iyong salita sa awit siyam na put isa, siyang tumatahan sa lihim na dako ng kataas-taasan ay mananatili sa lilim ng makapangyarihan sa lahat. Panginoon, nais naming manirahan sa iyong taguan. Gusto naming mapailalim sa iyong anino, sa ilalim ng iyong proteksyon. Dahil alam namin na doon ay hindi maaring hawakan ng kaaway, hindi makakapasok ang kasamaan, at hindi maaring umunlad ang panganib. Panginoon, pumasok ka sa tahanang ito ngayon. Hawakan ang bawat silid, hawakan ang bawat tao sa bahay na ito. Balutan ang tahanang ito ng iyong dugo, Jesus. Magtayo ng mga espiritual na pader sa paligid ng pamilyang ito. Naway magkampo ang iyong mga anghel na pandigma sa paligid ng tahanang ito. Pinipigilan ang bawat kilos ng kaaway, bawat inggit, bawat masamang tingin, bawat salungat na salitang ibinabato laban sa pamilyang ito. Diyos ko, naway bumagsak na ang lahat na inggit sa lupa ngayon. Naway mapawi ang bawat masamang mata. Naway masira ang bawat tali ng pagkawasak sa kapangyarihan ng pangalan ni Jesus. Walang pinsalang darating sa akin, at walang salot na lalapit sa aking tolda. Ulitin mo sa akin ng may pananampalataya. Walang pinsalang darating sa akin, at walang salot na lalapit sa aking tolda. Alleluia! Panginoon, Ikaw ang aking pastol, at hindi ako magkukulang. Ginagabayan mo ang pamilyang ito sa mga landas ng kapayapaan. Inihahanda mo ang hapagkainan sa harap ng mga kaaway. Pinahiran mo ng langis ang ulo, at umaapaw ang saro. Apaw, Panginoon. Apaw ang kasaganaan. Apaw ang kalusugan. Apaw ang pag-ibig. Ang pagkakaisa ay umaapaw sa loob ng bahay na ito. Panginoon, hawakan mo ngayon ang mga pusong pagod. Hipuin mo ang mga nalulungkot, ang mga nakakaramdam ng pagkalimutan, ang mga umiyak sa katahimikan. Magbagong lakas, magbagong buhay ng pag-asa, magbagong buhay ng pananampalataya. Sapagkat nakasulat sa awit dalawampu't pito, ang Panginoon ang aking liwanag at aking kaligtasan, kanino ako matatakot?
At ngayon, Panginoon, ipinapahayag namin. Hindi kami matatakot bukas. Hindi kami matatakot sa kaaway. Hindi kami matatakot sa labanan. Dahil ang Panginoon ay sumasa atin. Ang iyong tungkod ay umaaliw sa amin, ang iyong presensya ay nagpoprotekta sa amin. Ang iyong makapangyarihang kamay ay nakaunat sa amin. Panginoon, naway mapawalang bisa ang bawat salita ng pagkatalo. Naway ang bawat diwa ng kalituhan, alitan, at pagkakawatak-watak ay mapalayas mula sa bahay na ito ngayon. At naway ang kapayapaan ng Panginoon, ang pagkakaisa ng Espiritu, at ang pag-ibig ni Kristo ay maghari rito. Diyos ko, nagpapasalamat kami sa iyo. Nagpapasalamat kami sa iyo dahil hanggang ngayon, inalalayan mo kami. Nagpapasalamat kami sa iyo dahil, kahit na hindi namin ito nakikita, ikaw ay gumagawa. Nagpapasalamat kami sa iyo dahil, sa madilim na gabi, ikaw ang aming liwanag. Sa mga bagyo, ikaw ang aming kanlungan. At sa mga mabubuting araw, ikaw ang aming kagalakan. Panginoon, patuloy mong protektahan ang pamilyang ito. Protektahan ang mga bata, protektahan ang mga magulang, protektahan ang tahanan. Iligtas sila mula sa mga aksidente, protektahan sila mula sa pagtataksil, protektahan sila mula sa inggit at kasinungalingan. Iligtas sila mula sa mga taong lumalapit na may masasamang intensyon. Iligtas sila mula sa kasamaan na nagbabalatkayo bilang mabuti. Panginoon, itaas ang pamilyang ito gamit ang iyong kapangyarihan. Paunlarin ang mga matuwid na plano, pagpalain ang mga matuwid na pangarap. Buksan ang mga pinto kung saan sinabi ng tao na walang labasan. Sapagkat ikaw ang Diyos ng mga imposibleng sanhi. Ang Diyos na nagbabago ng mga utos, na bumabaliktad ng mga sitwasyon, na ginagawang mga hardin ang mga disyerto. At sa sandaling ito, Panginoon, ako ay sumisigaw. Dalhin ang tahanang ito gamit ang iyong presensya. Dalhin ang pusong ito gamit ang iyong kapayapaan. Dalhin ang kaluluwang ito gamit ang iyong ginhawa. Punuin ang bahay na ito ng liwanag, punuin ang buhay na ito ng lakas. Punuin ang kapaligirang ito ng iyong banal na espiritu. Sapagkat kung saan naroon ang iyong espiritu, hindi nananatili ang kasamaan. Kung saan naroon ang iyong espiritu, bumabagsak ang inggit, tumatakas ang takot, at dumarating ang tagumpay. Panginoon, kunin mo po ang tahanan na ito sa iyong mga kamay. At ang bawat gawa ng kadiliman, bawat pakana ng kaaway, ay masisira ngayon sa pangalan ni Jesus. Panginoon, pinupuri ka namin. Pinupuri ka namin dahil ikaw ay tapat. Pinupuri ka namin dahil ang iyong kabutihan ay nakapalibot sa amin. Pinupuri ka namin dahil ang iyong presensya ang pinakadakilang regalo na maaari naming makuha. At ipinapahayag ko, nang may lahat na autoridad na nagmumula sa iyong pangalan, na ang tahanang ito ay pagpapalain.
Ang pamilyang ito ay magiging masagana. Ang pamilyang ito ay makakaranas ng mga araw ng kapayapaan, mga araw ng tagumpay, at mga araw ng kagalakan. Alleluia! Luwalhati sa Diyos. Nagsimula nang magpakita ang tagumpay. Ang mga langit ay gumagalaw. Ang mga pagpapala ay bumababa. Manatili sa akin sa ikalawang bahagi ng panalangin ito. Dahil tayo ay sisigaw ng mas malakas. Ilalaan ang tasa ng tubig. At tatatakan ang tagumpay na ito ng kapangyarihan ng pangalan ni Hesukristo. Ihanda ang iyong tasa ng tubig at sumama sa akin sa susunod na bahagi. May gagawing dakilang bagay ang Diyos. Panginoon, aking Diyos at aking Ama. Nanatili kami rito, Panginoon, na bukas ang aming mga puso, na ang aming mga kaluluwa ay sumuko sa harap ng iyong presensya. Dahil ikaw lamang ang may kapangyarihang magbago. Ikaw lamang ang may kapangyarihang magpalaya. Ikaw lamang ang may kapangyarihang ibalik ang mga pamilya, pagalingin ang mga sugat, at ibangon ang mga nalugmok. Oh, Diyos ni Abraham, Diyos ni David, Diyos ni Daniel. Dinadakila ka namin sa oras na ito. Ikaw ang parehong Diyos na nagsasara ng mga bibig ng mga leon. Ikaw ang parehong Diyos na naghahati ng dagat. Ikaw ang parehong Diyos na gumagawa ng impossible. At sa sandaling ito, Panginoon, hinihiling namin sa iyo. Ipasok ang banal na hustisya sa bahay na ito. Pumasok sa liwanag kung saan may kadiliman. Pumasok sa kapayapaan kung saan may alitan. Ipasok ang pananampalataya kung saan may takot. Panginoon, sirain mo ngayon ang bawat bukas na inggit. Bawat masamang mata na itinapon. Bawat salitang binigkas na lihim laban sa pamilyang ito. May kapangyarihan ang iyong dugo, Jesus. Ang iyong dugo ay naglilinis, ang iyong dugo ay nagpoprotekta. Tinatakpan at tinatakpan ng iyong dugo ang tahanan na ito laban sa lahat ng gawa ng kadiliman. Ipahayag kasama ko na may pananampalataya. Ang dugo ni Jesus ay may kapangyarihan. Ang dugo ni Jesus ay may kapangyarihan. Ang dugo ni Jesus ay may kapangyarihan. Alleluia! Panginoon, bisitahin mo na itong tasa ng tubig. Ama, itong saro na inihaharap sa iyo sa sandaling ito. Hindi ang tubig mismo ang may kapangyarihan, ngunit ang iyong banal na espiritu ang nagpapabanal sa lahat ng bagay na inilaan sa iyong pangalan. Pindutin mo ang tubig na ito, Panginoon, ng iyong kapangyarihan. Ibahin ang simpleng elementong ito sa isang simbolo ng paglilinis, pagpapagaling, at proteksyon. Kapag ang iyong anak na lalaki, ang iyong anak na babae, ay uminom ng tubig na ito, naway mawala ang lahat ng sakit. Naway mahulog sa lupa ang lahat ng negatibong pasanin. Naway mapawi ang lahat ng paghihirap. At naway dumating sa buhay na ito ang ganap na pagpapanibago ng Espiritu Santo. O, Diyos, hipuin mo ngayon ang bawat pusong nagdarasal sa akin. Ibangon ang mga nahulog.
Magdala ng pag-asa kung saan nagkaroon ng kawalan ng pag-asa. Buksan ang mga pinto na sarado. At lubos na pagpalain ang pamilyang ito. Panginoon, pagpalain ang mga anak, pagpalain ang mga magulang, pagpalain ang mga tahanan. Maglagay ng mga pader ng apoy sa paligid ng bahay na ito. Huwag hayaang dumaan ang kasamaan sa pintong ito. Naway bantayan ng iyong mga anghel ang daan papasok at palabas. Oh, kaluwalhatian! Sapagkat ang Panginoon ang siyang nagbabantay sa ating pagpasok at paglabas. Mula ngayon at magpakailanman. At ipinapahayag namin ng may pananampalataya. Kung tungkol sa akin at sa aking sambahayan, kami ay maglilingkod sa Panginoon. Ulitin mo sa akin, nanghuhula. Kung tungkol sa akin at sa aking sambahayan, kami ay maglilingkod sa Panginoon. Mas malakas. Kung tungkol sa akin at sa aking sambahayan, kami ay maglilingkod sa Panginoon. Alleluia! Anong makapangyarihang salita, anong buhay na pangako. Hindi hawakan ng kalaban ang bahay mo. Hindi ka mararating ng kasamaan. Dahil ang makapangyarihang Diyos ang iyong tagapag-alaga. At sa sandaling ito, Panginoon, nagpapasalamat kami sa iyo. Para sa tagumpay na dumating na. Para sa pinto na nakabukas na. Para sa pagpapalaya na ipinagkaloob na. Luwalhati sa Diyos. Hindi kami matatakot sa masamang araw. Dahil ang Panginoon ang ating kalasag. Hindi tayo matatakot bukas. Dahil nandyan na ang Panginoon sa harap natin. At nanghuhula ako ngayon. Dobleng pagpapala. Nakumpirma ang tagumpay. Kabuuang proteksyon sa iyong tahanan, pamilya, at buhay. Tanggapin ito sa pangalan ni Jesus. Ngayon, sa pamamagitan ng pananampalataya, itaas ang iyong baso ng tubig. Ayan, taasan mo. At sabihin sa akin, Panginoon, italaga ang tubig na ito sa iyong kapangyarihan. Sa pag-inom nito, tinatanggap ko ang iyong pagpapahid, ang iyong pagpapagaling, at ang iyong proteksyon. Uminom gayon ng may pananampalataya. Sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Alleluia! Damhin ang kapangyarihan ng Diyos na nagpapanibago sa iyo ngayon. Pakiramdam ang pag-angat ng timbang. Dama ang kapayapaan sa pagpasok sa iyong tahanan. Dahil dinadalaw ka ngayon ng banal na Espiritu. Alleluia! Luwalhati sa Panginoon. Nasira lahat ng inggit. Lahat ng kasamaan ay nabawi na. Lahat ng kalungkutan ay nabuna. At isang malakas na spiritual na saplot ngayon ang sumasakop sa iyong tahanan. Tanggapin, tanggapin, tanggapin sa pangalan ni Jesus. At kung naniniwala ka, kung nararamdaman mo ang presensya ng Diyos ngayon, Sumulat sa mga komento na may pananampalataya. Amen. Alleluia. Natanggap ko ang tagumpay na ito. At bago tayo magsara, maglaan ng isang segundo upang i-like ang video na ito, mag-subscribe sa channel, at i-on ang notification bell, upang patuloy na makatanggap ng makapangyarihang mga panalangin, mga mensahe ng pananampalataya, at mga salita ng tagumpay. Dahil sa tuwing tayo ay nagdarasal ng sama-sama, ang langit ay kumikilos. At ang Diyos ay nagsisimula pa lamang na gumawa ng magagandang bagay sa iyong buhay. Pagpalain ka nawa at ingatan ng Panginoon. Naway pasilangin ng Panginoon ang kanyang mukha sa iyo. At bigyan ka ng kapayapaan, tagumpay, at kasaganaan sa lahat ng bagay. Sa pangalan ni Jesus. Amen, Alleluia, luwalhati sa Diyos. Panginoon, aking Diyos at aking Ama. Sa sandaling ito ay lumalapit ako sa iyong harapan na may bukas na puso, na may kaluluwang sumuko, na may pananampalatayang nagliliwanag. Dahil alam kong ikaw ang Diyos na makakagawa ng lahat ng bagay. Ang Diyos na nagpoprotekta, ang Diyos na nagpapalaya, ang Diyos na nagpapanatili. Mahal na Ama, dinadakila ka namin sa sandaling ito. Ikaw ang aming kanlungan, ang aming lakas. Isang handang saklolo sa panahon ng kagipitan. At gaya ng sinasabi ng iyong salita sa awit siyam na put isa, siyang tumatahan sa lihim na dako ng kataas-taasan ay mananatili sa lilim ng makapangyarihan sa lahat. Panginoon, nais naming manirahan sa iyong taguan. Gusto naming mapailalim sa iyong anino, sa ilalim ng iyong proteksyon. Dahil alam namin na doon ay hindi maaring hawakan ng kaaway, hindi makakapasok ang kasamaan, at hindi maaring umunlad ang panganib. Panginoon, pumasok ka sa tahanang ito ngayon. Hawakan ang bawat silid, hawakan ang bawat tao sa bahay na ito. Balutan ang tahanang ito ng iyong dugo, Jesus. Magtayo ng mga espiritual na pader sa paligid ng pamilyang ito. Naway magkampo ang iyong mga anghel na pandigma sa paligid ng tahanang ito. Pinipigilan ang bawat kilos ng kaaway, bawat inggit, bawat masamang tingin, bawat salungat na salitang ibinabato laban sa pamilyang ito. Diyos ko, naway bumagsak na ang lahat na inggit sa lupa ngayon. Naway mapawi ang bawat masamang mata. Naway masira ang bawat tali ng pagkawasak sa kapangyarihan ng pangalan ni Jesus. Walang pinsalang darating sa akin, at walang salot na lalapit sa aking tolda. Ulitin mo sa akin ng may pananampalataya. Walang pinsalang darating sa akin, at walang salot na lalapit sa aking tolda. Alleluia! Panginoon, Ikaw ang aking pastol, at hindi ako magkukulang. Ginagabayan mo ang pamilyang ito sa mga landas ng kapayapaan. Inihahanda mo ang hapagkainan sa harap ng mga kaaway. Pinahiran mo ng langis ang ulo, at umaapaw ang saro. Apaw, Panginoon. Apaw ang kasaganaan. Apaw ang kalusugan.
Apaw ang pag-ibig. Ang pagkakaisa ay umaapaw sa loob ng bahay na ito. Panginoon, hawakan mo ngayon ang mga pusong pagod. Hipuin mo ang mga nalulungkot, ang mga nakakaramdam ng pagkalimutan, ang mga umiyak sa katahimikan. Magbagong lakas, magbagong buhay ng pag-asa, magbagong buhay ng pananampalataya. Sapagkat nakasulat sa Awit dalawampu't pito, "Ang Panginoon ang aking liwanag at aking kaligtasan, kanino ako matatakot?" At ngayon, Panginoon, ipinapahayag namin, hindi kami matatakot bukas. Hindi kami matatakot sa kaaway. Hindi kami matatakot sa labanan. Dahil ang Panginoon ay sumasa atin. Ang iyong tungkod ay umaaliw sa amin, ang iyong presensya ay nagpoprotekta sa amin. Ang iyong makapangyarihang kamay ay nakaunat sa amin. Panginoon, naway mapawalang bisa ang bawat salita ng pagkatalo. Naway ang bawat diwa ng kalituhan, alitan, at pagkakawatak-watak ay mapalayas mula sa bahay na ito ngayon. At naway ang kapayapaan ng Panginoon, ang pagkakaisa ng Espiritu, at ang pag-ibig ni Kristo ay maghari rito. Diyos ko, nagpapasalamat kami sa iyo. Nagpapasalamat kami sa iyo dahil hanggang ngayon, inalalayan mo kami. Nagpapasalamat kami sa iyo dahil, kahit na hindi namin ito nakikita, ikaw ay gumagawa. Nagpapasalamat kami sa iyo dahil, sa madilim na gabi, ikaw ang aming liwanag. Sa mga bagyo, ikaw ang aming kanlungan. At sa mga mabubuting araw, ikaw ang aming kagalakan. Panginoon, patuloy mong protektahan ang pamilyang ito. Protektahan ang mga bata, protektahan ang mga magulang, protektahan ang tahanan. Iligtas sila mula sa mga aksidente, protektahan sila mula sa pagtataksil, protektahan sila mula sa inggit at kasinungalingan. Iligtas sila mula sa mga taong lumalapit na may masasamang intensyon. Iligtas sila mula sa kasamaan na nagbabalatkayo bilang mabuti. Panginoon, itaas ang pamilyang ito gamit ang iyong kapangyarihan. Paunlarin ang mga matuwid na plano, pagpalain ang mga matuwid na pangarap. Buksan ang mga pinto kung saan sinabi ng tao na walang labasan. Sapagkat ikaw ang Diyos ng mga imposibleng sanhi. Ang Diyos na nagbabago ng mga utos, na bumabaligtad ng mga sitwasyon, na ginagawang mga hardin ang mga disyerto. At sa sandaling ito, Panginoon, ako ay sumisigaw. Dalhin ang tahanang ito gamit ang iyong presensya. Dalhin ang pusong ito gamit ang iyong kapayapaan. Dalhin ang kaluluwang ito gamit ang iyong ginhawa. Punuin ang bahay na ito ng liwanag, punuin ang buhay na ito ng lakas. Punuin ang kapaligirang ito ng iyong banal na espiritu. Sapagkat kung saan naroon ang iyong espiritu, hindi nananatili ang kasamaan. Kung saan naroon ang iyong espiritu, bumabagsak ang inggit, tumatakas ang takot, at dumarating ang tagumpay. Panginoon, kunin mo po ang tahanan na ito sa iyong mga kamay. At ang bawat gawa ng kadiliman, bawat pakana ng kaaway, ay masisirang gayon sa pangalan ni Jesus. Panginoon, pinupuri ka namin. Pinupuri ka namin dahil ikaw ay tapat. Pinupuri ka namin dahil ang iyong kabutihan ay nakapalibot sa amin. Pinupuri ka namin dahil ang iyong presensya ang pinakadakilang regalo na maaari naming makuha. At ipinapahayag ko, nang may lahat na autoridad na nagmumula sa iyong pangalan, na ang tahanang ito ay pagpapalain. Ang pamilyang ito ay magiging masagana. Ang pamilyang ito ay makakaranas ng mga araw ng kapayapaan, mga araw ng tagumpay, at mga araw ng kagalakan. Alleluia! Luwalhati sa Diyos. Nagsimula nang magpakita ang tagumpay. Ang mga langit ay gumagalaw. Ang mga pagpapala ay bumababa. Manatili sa akin sa ikalawang bahagi ng panalangin ito. Dahil tayo ay sisigaw ng mas malakas. Ilalaan ang tasa ng tubig. At tatatakan ang tagumpay na ito ng kapangyarihan ng pangalan ni Hesukristo. Ihanda ang iyong tasa ng tubig at sumama sa akin sa susunod na bahagi. May gagawing dakilang bagay ang Diyos. Panginoon, aking Diyos at aking Ama. Nanatili kami rito, Panginoon, na bukas ang aming mga puso, na ang aming mga kaluluwa ay sumuko sa harap ng iyong presensya. Dahil ikaw lamang ang may kapangyarihang magbago.